Higit pa sa mga makukulay na palamuti sa aking bahay, ang makikita ko rin ang ngiti ng mga bata. At nagagawa ko yan sa pamamagitan ng Give a Gift, Alay sa Batang Pinoy Project ng GMA Kapuso Foundation. Sa nakalipas na 14 na taon, naging tulay ang proyektong ito upang makapagbigay ng saya sa mga batang may karamdaman. Kabilang sa handog namin ang mga laruan, Noche Buena packages, at higit sa lahat, medical assistance. Aside from the fact that pag Christmas, parang feeling ko napakarami kong anak. Ha? Buong bansa, marami akong anak. And so pag Christmas, alam ko na marami kaming batang napapaligaya from all over the Philippines. Ginawa naming mas may impact sa buhay ng bata, no? So what we did was we categorized the children into 7 categories. Halimbawa na children with cancer. So we give chemotherapy sessions to the children, free. And then there are children with congenital defects. Inooperahan yan. The whole year na ngayon, the whole year next year, ooperahan namin yung mga bata, no? Tapos meron kaming children with incarcerated mothers. Yung mga ang ina nila ay nasa kulungan, nasa correctional. Inaano namin yan, nagagawa kami ng party for them. Meron silang mini reunion inside the correctional. Pagkatapos meron kaming children of indigenous communities, children of fisher folks and farmers. Bukod sa laruan ng mga bata at bukod sa Noche Buena package nila, binibigay namin sa kanila yung immediate need na kailangan ng bata. Ito na marahil ang panahon na lahat tayo ay bumabalik sa pagkabata at muling nakararamdam ng kasiyahan mula sa mga simpleng bagay. So, it's such a happy, happy occasion when you see the children, no, nagmabubukas and nagla-light up yung face nila pag nakita nila yung toy na gusto nila. Isa pa sa dahilan kung bakit masaya ang Pasko namin sa GMA Kapuso Foundation ay ang taunang Noel Bazaar. Isa rin kasi ang GMA Kapuso Foundation sa mga beneficiaries nito. Yung pera doon na nakukuha namin, eh, yun ang ginagasta ng foundation para makapagpatayo ng maeskwelahan all over the country, most especially in the remotest areas na hindi naaabot ng tulong ng ating gobyerno. Mula sa mga produkto ng libo-libong participating stores sa bazaar na ito, hindi rin mawawala ang sikat na ukay-ukay ng mga celebrities. Walang iba kundi ang celebrity ukay-ukay ng mag-asawang Ogie and Regine Alcasid.
Iniimbitahan namin kayo for the part 2 ng Noel Bazaar on December 14 to 23.
Dahil magkakaroon din ng Regine and Ogie Celebrity Ukay. So this is going to be a 10-day event wherein all the donated items of GMA Kapuso Stars and GMA Network media personalities have given out their personal items for this special event.
At sa muling pagbubukas ng Noel Bazaar sa December 14, umaasa ako na maraming bata na naman ang mapapasaya nito.
Siyempre, we cannot do it alone eh. We cannot do it alone. At saka isa pa, napakaganda kung lahat tayo nagsasama-sama for a common goal, no, for the common good. Education is always good. Parati ko sinasabi, paano mag-aaral yung mga bata? We first need to give them the basics. Napakaraming lugar sa bansa natin ang wala ni basic necessities for school.
Bihirang mangyari ang shopping for a cause na ganito. Bukod sa murang bilihin, nakasisiguro ang mga mamimili na may maayos na kahahantungan ang bawat sentimo na kanilang ginastos. Bukod kasi sa malilikom na pondo para sa edukasyon, makakatulong din ito sa panahon ng kalamidad.
Nitong lilipas na taon, marami tayong nasilip ng mga bahay at buhay. Pero sa unang pagkakataon, ipasisilip ko naman ang sarili kong bahay dito sa Powerhouse. Paano ba namin pinaghahandaan ang isa sa pinakahihintay na araw ng taon? Eto po, makikita nyo na. Tuloy po kayo. Ang mga Christmas tree po namin ay 12 years old na. Kasing tanda ng bahay na ito. At tatlo po sila, sapagkat noong mga panahong yon, maliliit pa yung mga bata. At nais kong maturo sa kanilang mga murang kaisipan kung ano yung sense, kung ano yung family na tatlo at merong namumuno at kailangan parating magkasama, magkakatabi ang pamilya. O tignan nyo nga yung maliit na yan. O, eto si Bunso eh. O hindi ba? Pilyo talaga. Tignan nyo nga. Siya lang yung kumukuti-kutitap. Pero yung dalawa, hindi. Pero syempre, malalaki na ho ang mga bata ngayon eh. Kaya ayaw na nila yung mga Christmas tree namin. Dapat daw palitan na namin at tapos na yung edad nila na kailangan turuan sila ng mga bagay-bagay tungkol sa buhay. Ang true meaning ng Pasko ay kasiyahan. Napakasayang season ng Pasko para sa akin. I love Christmas. I love seeing the decorations in the streets. I love hearing Christmas songs. I love, seeing people really busy to and fro buying gifts. I love the season so much.